Huwag mo akong pipicture, baka mamaya makita ko nito.
Ganito naman ang ginagawa sa mga tao na tutulog. <laughs> Kahit gising pa lahat. <laughs> Tingnan po natin. Ang mga accomplice. Hayop.
Love you.
Hayop. <laughs> Yes. Go Jerry. And the next corner, <laughs> si Anna B. <laughs> Mistulang bulag sa kanya nakikita. <laughs> Eto naman po si Kay. Ang sago. <laughs> Wala na, sira na ang camera. At si Marcy. Iyon, bagay. Ayop po. <laughs> Si Nisa.
Gano'n ay.
Go Nisa. <laughs> Siyempre si Borge. Borge. Tingin sa ilaw, Borge. Tingin sa ilaw. Tingin sa ilaw.
Yeah.
Ayan.
Tato.
Kahit di ka na magtakip, kita ka.
Yes, easy, love you always.
Ayun, ayun.
Ano?
Kita.
Ay, Adi, tapos na yung ano.
Eto na.
Ang outcome.
Ang biktima.
Dito.
Tutulihan.
Dilim masyado.
Tingnan mo na ang mukha.
Lasing yan, di magigising yan.
Gwapo, di ba? Bad trip. Unang bahagi ng kanyang katawan. Ang kanyang tato. <laughs> Sa kanang wing.
Kaliwa?
Ay, kaliwang wing pala. Tetanenet. Tish. Kitang-kita naman po. Kitang-kita. Ayun. Nawala. Kitang-kita. Ah, ayun. Ang laki. <laughs> Ang laki. Grabe naman yun. <laughs> Grabe siya, no. Ano kanyang pangalan? <laughs> Tetanenet.
Matutulog ba kayo? Matutulog ba kayo?
Jonathan Burdado. The heck.
Agad upload.
FYI, ang unang biktima. <laughs> Ayun.
Ang pangalawa.
Continue, continue.
Pangalawa.
Ang susunod.
Pangalawang biktima. Hay nako. Hay nako.
Tulog kasi ng tulog.
Sukatin ang pagitan ng dalawang kilay. 1 centimeter. Astig. Astig, man. Ang nagborda.
Gago. Huwag mo papakita gago.
Ayun.
Yari tayo dyan.
Try, yari ka.
Yeah.
Yari ka talaga dyan. Nasaan yung nagborda? Hanapin na. Hanapin na nagborda ng ethics.
God. O, ito pa, oh.
Tulog na tulog gago.
Ayun na nagborda ng ethics.
Ay, si Papat kumain. Ang bilat.
Pero nung
Pinaslang. Pinaslang ng Abu Sayyaf.
dapat si
Si Borjo, lasing rin to eh.
Boys, tulog na boys. Matulog na kami.
Pagkatapos niya, pwede na.
tayo, huwag ganyan.
Huwag nga naman ganyan.
Happy birthday, Anthony.
Ayun, nanonood. Nanonood, oh. Pinanood ang kaibigan. Yan ang mga kaibigan. Mga kaibigan. Oh, oh, di ba?
Gagi to si Adi.
Kaibigan niya na. <laughs> Pinakapinuno, eh, umalis ang pinuno.
Ayoko na, baka mabengga ako nito.
Loko.
Loko. Pinalalabi ko din.
Di ba?
Kita ba?
Yun. Kita yan, oh. Ayun. <laughs> Kita. Ang paglalagay ng ugat pa.